Isang ordinaryong araw lang ito para sa mga mag-aaral ng Ramon Magsaysay Technological University sa Santa Cruz, Zambales. Pero para sa fourth year B S Education student na si Redentor, trenta y siyete anyos, pamilyado, parte ito ng kanyang pakikipagbuno sa bawat araw bilang ama, asawa at estudyante. Napag-iwanan man sa buhay, hindi raw siya titigil para muling makahabol at maungusan ang kahirapan. Alas otso ng umaga, nagsisimula ang araw niya sa R M T U. Gaya ng iba, nakauniporme at nakikiisa sa diskusyon si Redentor.
Ma'am, ito ang neocolonialism, world ba to? World o Asia?
Bukod sa mga aralin, inaatupag din ni Redentor ang paghahanap buhay kahit sa loob pa mismo ng kanilang eskwelahan para maitaguyod ang apat na anak. Tay, ano pong nagtulak sa inyo na bumalik ulit sa pag-aaral?
Higit sa lahat yung, yung mga anak ko, nakikita ko na sabi ko nga sa isip ko, wala kaming mararating kung at hindi ko sila matutulungan kapag hindi ako nag-aral.
Mas madalas pa, ang kanyang mga guro mas bata pa sa kanya.
Kahit sino pa man po yung ma-encounter nating estudyante, kailangan po nila na ma-realize na kami as a teacher, kahit mas bata kami sa kanya, balang araw mararating at mararating niya rin yung point na sila yung magtuturo.
Ma'am, kayo na po ka, wala akong ano, ma'am. Wala pa po.
Nang matapos ang unang klase, inilabas ni Redentor ang kanyang baong pagkain. Hindi para meriendahin, kundi para itinda sa mga kaklase. Ginagawa niyo to pagkatapos ng klase?
Opo ma'am, pag uh, meron po kaming bikan, doon ko po ma'am, ano, uh, binibinta para po hindi naman po makaabala sa ano.
Ang dami niyo rin palang <laughs> iniisip habang nasa eskwelahan.
Opo ma'am.
Oo.
Ah, siyempre ma'am, eh, iniisip ko din, ah, kaya po ako nagtitinda para sa pamilya ko po. Pandagdag po pambili ng bigas, ganyan. Ah, isa, um, sa mga anak ko. Kasi apat po sila eh.
Kwento ni Redentor, maaga siyang nagkaroon ng responsibilidad kaya hindi nakapagtapos ng high school noon.
Nahinto ako sa pag-aaral dahil nagkaroon ako ng asawa.
Na kung saan yung panganay ko ngayon na nasa akin.
Mula Samar, kinuha ni Redentor ang kanyang anak at ipinakilala sa kanyang bagong pamilya sa Zambales. Katunayan, hanggang sa eskwelahan, magkasama sila ngayon. Third year B S Education student sa parehong unibersidad ang panganay ni Redentor na si Reyna.
Nung namatay naman yung lola ko sa Bisaya, kinuha ko siya ngayon para hindi siya naman matulad sa akin na, yun nga, broken family kasi po ako. Ayaw ko rin pong matulad sa kanya yung nag-, nangyari sa akin, nagdaan sa akin sa buhay ko.
Hindi nga raw malilimutan ng dalaga ang pagkawalay noon sa kanyang ama.
'Pag naisip ko po minsan na wala po siya, parang nainis po, nai nainis na nagagalit din po minsan. Yung feeling na parang naiwan ka po. Pero yung nakasama ko na po siya, masaya na po.
Si Reyna rin daw ang nag-udyok sa kanyang ama na magpatuloy sa kanyang pag-aaral.
Nung simula po, parang biro lang po sa'kin na sabi ko, "Pa, um, siguro umpisahan mo na yung A L S, puwedeng ituloy mo na po yung college stud college life para, ah, para 'pag natapos ka naman po, eh, di makakahanap din po kayo ng trabaho para matulungan din po kami 'pag nag-aral po kami ng ano, college."
Bata ka pa naman, ba, pwede ka pa mag-aral, sabi niya. Siyempre sa akin, kahit, ah, maliit lang yung sinabi niya ng gano'n, pumasok sa puso ko yun eh. Kaya gusto kong mag-aral, sabi ko. Sige. Then yung mga anak ko, sige, sige, pag, ah, sabi nila eh, sige tay, ah, pa, mag-aral ka. Nakasuporta naman kami sa'yo. Kaya nga yung kinausap ko yung ano, yung asawa ko that time, pumayag naman siya.
Minsan ding naging magkaklase sa isang subject ang mag-ama.
Parang macha-challenge po kami sa sa sarili namin na masusubukan ko po yung sino po sa amin matalino.
Payak at kapos sa pasilidad ang kanyang paaralan. Pero kung motibasyon sa pag-aaral at inspirasyon sa buhay ang pag-uusapan, hindi mauubusan ang apat na raang estudyante sa kolehiyong nag-aaral dito. Ang pinaguhugutan nila, ang buhay ng kaeskwelang si Redentor. Sa kabila kasi ng kanyang edad at mga responsibilidad bilang haligi ng tahanan, hindi siya pumapalya sa klase. Sa pamamagitan ng Alternative Learning System, natapos ni Redentor ang high school noong twenty fourteen. Mula rito, nagpatuloy na siyang magkolehiyo at kumuha ng kursong B S Education. Nang magsimulang mag-aral muli, matataas na grado ang nakukuha ni Redentor bawat semestre.
Pagdating ng tanghali, dala ang kanyang pamasadang tricycle, walang sinayang na oras si Redentor at umuwi sa kanilang bahay.
one to five, yun naman ang bakante ko kaya uwi agad ako ng, ng twelve para matulungan ko yung misis ko mag-prepare ng one to two. Para maihatid ko ulit siya ng panibagong hatid ko na naman doon.
Nay, ano po itong mga hinahanda niyo?
Ito, tuknining, tsaka lumpia, kikiam, tsaka ayun, may lelot pa akong pangtinda, yung, yung parang may ano, malagkit.
Mm. Mm.
Yun. Tapos, pag umaga naman, ano, minsan lugaw.
Nauubos naman po lahat.
Opo, nauubos din. Hmm, ang una kasi po eh, naglalabada lang ako. O, siyempre mahirap din maglaba po eh.
Mm.
Maghapon ka maglaba.
Matapos maghanda, sabay na pumunta sa bayan ang mag-asawa. Si Redentor upang mamasada, habang si Maricel naman upang maglako ng kanyang mga paninda.
Lumpia? Bilo-bilo! Ano sa'yo, madam? Ano to ay? Kaya na ako, be. Opo. Ilan sa'yo kaya? Ah, dito na lang si ate.
Ah, minute naman.
Mainit pa, kaluluto pa lang eh.
Ang hirap na ito, hindi raw ramdam ni Maricel dahil sa pagmamahal niya sa kanyang asawa at mga anak. Hindi rin daw naging problema sa mag-asawa ang pagbabalik eskwela ni Redentor.
Sabi niya, ma, sabi niya, gusto ko sanang mag-aral. Sabi niya, magtulungan tayo. Yun, parang naano din ako sa kanya, tulungan kita mag-ano, yung magtitinda. Tulungan kita magluluto, sabi niya, basta mag-aaral ka, mag-aaral ka lang, sabi niya. Yun, parang naano din ako, naantig din ako sa sinasabi niya. Parang natouch din ako.
Sa kanyang sipag at dedikasyon sa pag-aaral, inspirasyon siya ng kanyang mga anak na nag-uuwi rin ng mga medalya at parangal. Sa kanilang bahay, nakabungad ang mga kayamanang ito sa kanilang sala. Ito rin ang lugar kung saan sama-samang nag-aaral ang mag-aama at nagtutulungan sa kanilang mga takdang aralin.
Assignment mo.
Mga uri ng anyong lupa.
H I J. Baliktad to, parang, parang payong naman yan. Pag ganito sa kabila. Pag alas diyes na, tapos mag-pray, tapos kumain, mag-pray, tapos maggagawa na kami ng assignment ng mga anak ko. Pag hindi ko alam, tatanungin ko sa anak ko. Pag hindi nila alam, siyempre tatanungin nila ako. Pag hindi namin pareho alam, pumupunta na kami ng internet. <laughs>
Pero hindi pa rito natatapos ang mahabang araw ni Redentor. Bago matulog, kailangan pa niyang tulungan ang asawa sa paghanda ng mga paninda kinabukasan.
Ang nagluto? Kayo po?
Si misis ko po.
Mm, anong oras po kayo nagising?
Kanina po alas dos kami nagising kasi talagang uh, oras namin naliligo, ganyan.
Mm.
Kinaumagahan, alas dos pa lang ng madaling araw, gising at kumikilos na ang pamilya Serrano.
Ah, siguro mga
Pinagtulungan ng mag-asawang iluto at ihanda ang panindang pansit ni Maricel para sa umagang yon.
Ito po yung hinahanda kagabi?
Opo ma'am, ito yung mga hinanda namin kagabi.
Mm.
Kaya ano, ah, naluto na.
Kanya-kanya ring nakatokang gawain ang magkakapatid. Si Reyna ang tagaluto ng almusal at baong pagkain. Si Mariz naman ang naghanda ng ititindang nilagang pugo ng kanyang ama sa eskwelahan. Si Reden naman ang tagahugas ng mga ginamit sa pagluluto at naglilinis ng bakuran. Pagkatapos nito, saka pa lang sila gagayak papasok sa eskwela. Wala naman daw pagsidlan ng saya si Maricel sa ganitong tagpo sa kanilang pamilya. Isang malaking hamon nga raw para kay Redentor ang pagsabay-sabayin ang kanyang gampanin bilang estudyante, ama at asawa. Minsan na nga raw siyang nawala ng pag-asa.
Yung nagta-tricycle po ako, yung ano, yung imbis na pang pangkain namin, nagtitiis po kami na maggulay, minsan wala pa. Kasi kailangan mahulugan namin yung tricycle. Nawawalan, nawawalan ako ng pag-asa dahil nga sabi ko baka hindi na ako makapag-aral. Pero sabi ko, kaya ko to. Basta magtulungan lang tayo, sabi ko sa asawa ko.
Ngunit dahil nanaig ang pangarap niya para sa pamilya, nagpatuloy siya sa pagtupad nito.
Ah, sa akin lang po masasabi ko sa kanila, yung hindi po hadlang yung kahirapan. Tulad ng sinasabi na habang may buhay may pag-asa, kailangan may aplikasyon ka naman. Ibig sabihin, eh, okay naman mangarap eh. Basta gawin mo na makatapos. Hindi hadlang din yung ano eh, yung matanda ka na. Actually, wala namang age limit sa ano po, sa teacher. Kaya sabi ko sa mga anak ko, ah, yan lang po ang maipapamana ko sa inyo kasi wala naman akong ano, ah, kayamanan.
May mga pagkakataong maaari nga tayong mapag-iwanan sa buhay, pero hindi imposibleng makasabay uli sa daloy nito. At kung maagap ka sa oras at pinupunan ang bawat sandali ng makabuluhang gawain gaya ni Redentor at ng kanyang pamilya, hindi magtatagal ang mga hinahabol na pangarap maaabutan din. Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan. Ako si Tricia Zafra, kasama sa iisang Brigada.